Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nayanig ang mundo ng social media nang mag-trending kahapon ang balitang hiwalay na ang longtime couple na sina Barbie Forteza at Jak Roberto, sa kadahilanang nakalimutan umano ni Jak ang monthsary nila ni Barbie. Ang siste, fake news pala ang balita na nagmula sa isang satire page. Agad naman na nag-react si Barbie at nanawagan na i-report ang fake page na nagpakalat ng pekeng balita. Say ng Kapuso actress, "125K reactions, 25K comments, 68K shares and counting. To whoever made this, you're welcome." Halata namang fake na fake ang balitang ito, dahil bukod sa logo na ginamit ay kaka-upload lang ni Jak ng bagong vlog sa YouTube kasama si Barbie. Mapapanood sa nasabing video ang pagpapabakuna ng magjowa kontra COVID-19. Samantala, naglabas na rin ng official statement ang Inquirer.net hinggil dito. Anong masasabi mo sa balitang ito?